Hello, hello, hello mga guys, at isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat at uh, welcome back po dito sa ating channel, uh, Willyboy G K T V. At uh, uh, kamusta kayo guys? Kamusta kayo? Uh, kung saan man kayo, uh, saan man kayo naroon uh, sa uh, su-, uh, apat na sulok ng ating uh, daigdig. Okay, at lang ating uh, uh, video ngayon guys ay uh, tungkol naman po ito sa uh, uh, mahalagang bagay dito sa ating sa YouTube. Ang uh, tinatawag na invalid traffic o kaya hindi, kung sa Tagalog, ang ating interpretasyon dyan ay hindi maayos na uh, panonood ng mga video sa ating channel. Okay guys, at uh, very exciting po ito at uh, tiyak naman din po ako, alam, uh, baka sa ano, ramdam at alam ko na mayroon ang, uh, mayroon dyan na mga tataas ang kilay, mayroon magagalit dahil po tayo ay nagre-reveal ng uh, um, katotohanan lamang. Uh, ito ay isang real talk at ito ay manggagaling mismo sa uh, uh, YouTube Help at saka Google Support. Kaya guys, uh, uh, baka sa ano, Uh, sa mga nagbo-boosting guys, uh, pasensya na po kayo. Ako po ay humihingi ng uh, uh, pasensya. Tayo ay nais lang naman natin i-guide ang uh, ating manonood, lalo na yung mga bago na walang ideya. Walang, baka sa ano, wala silang um, aim, wala silang tanging hinahangad kundi mapalaki ang kanilang uh, watch hour as well as ang kanilang mga um, revenue kung sila ay na-monetize. Okay, let's go guys, at uh, tayo po ay uh, puproceed po sa uh, ating uh, YouTube Help. Okay, at uh, tayo ngayon ay uh, dito sa ating uh, uh, tawag nito, uh, Google Support. At uh, ayan po, makikita niyo, ipakita natin sa screen para uh, talaga makita niyo na legit po ang ating mga sinasabi. Ayan po ay may uh, tayo, welcome, your case I D number, uh, blah blah blah. At uh, ayan po. Uh, nagpakilala po yung uh, specialist na ating uh, ka-, kausap sa kabilang uh, linya. Uh, nagpakilala po siya. Uh, ang uh, uh, pangalan niya raw po ay si Gilbert. Oh, yan. At uh, ta, nag, uh, ano tayo, hello, good morning. At uh, sumagot din siya ng uh, uh, good morning din. Uh, sunod po, uh, nag-ano po tayo ng uh, can I ask uh, A question about YouTube. Ayan. Uh, at sure, sabi niya, sure, go ahead. And so guys, kaya akin po itong pinapakita para talagang uh, makikita nyo na talaga may kausap tayo at hindi uh, ating uh, ideya lamang. Ito po ang director na, na, na aking uh, tanong dahil sabi, sabi niya, sure, go ahead. What is the element of invalid traffic? Yan ang aking tanong at uh, ang uh, sagot niya po, that's a good question. At uh, uh, dagdag pa niya, I understand you would like to know how invalid traffic uh, works. Let me help you to sort this out. Sabi niya, tulungan niya raw ako para malaman, maintindihan, bakas ano, ma maintindihan, ipaunawa niya sa atin. Yes, sabi ko naman. Ay, ngayon, sabi niya, invalid traffic, also known as invalid activity, is any activity that doesn't come from a real uh, user with genuine interest. Ayan po ang ibig sabihin sa ating ma, ano ng pagkakaunawa. Kaya natin pina-flash rin sa screen niya para talagang uh, kunyari may uh, mali tayo sa interpretasyon natin, sa pagkakaunawa natin, kayo na lang po bahala din mag uh, ano, uh, kayo naman bahala din mag um, correct. Okay. Invalid traffic is known as invalid activity. Ibig sabihin, ibig sabihin, ibig sabihin mga guys, ito ay um, uh, hindi um, maayos na pagpapanood sa mga aktibidades doon sa ating uh, video, sa ating uh, channel, kung saan may may mga baksa ano, hindi talaga ano ang kanilang uh, interest na panoorin ito. Uh, halimbawa, uh, ay, ang uh, example ko lang dyan guys, ha, yung pinaka uh, ano ko lang ng example. Halimbawa, uh, may yung mga pag uh, minsan yung mga pag-click ng uh, ating uh, video sa atin mismo na hindi natin sinasadya, nakiklik natin siguro ang ating mga ads, ang ating video sa ating channel ay ayan siguro ang ma, ano na invalid uh, traffic. Okay, at um, uh, tutuloy po tayo. Ayan, invalid traffic, also known as invalid activity. Ayun nga yun, ayun basa. It include fraudulent and artificial ways to boost the ad revenue or videos among others. Ito raw po ang sa ating pagkakaunawa ay uh, uh, hindi tunay uh, na pagpataas ng uh, revenue sa mga video. Yan po ang pinakamaiksi nating uh, pagkaka-interpret interpret ng uh, uh, invalid traffic. Ngayon, uh, nagtanong tayo, how does it works? Paano po yan uh, nagaganap? Ayan. At, uh, yan po ang kanyang sagot. Let me give you example of invalid traffic videos. Ayan, uh, bigyan niya raw tayo guys ng example ng invalid traffic video. Kaya, um, ito na. Um, let me give you an example of invalid traffic on videos. Okay, at uh, number one po, ayan. Autom automated or incentivized traffic from third party, including traffic boosting services and other claiming to be legitimate and networks, among others. Ayun guys, lumalabas po dyan na ito ay uh, automatiko na pag, uh, uh, pag uh, panood ng mga video ng uh, kung sino man uh, para mapataas ang uh, yun nga, ang watch hour, siguro ang watch hour natin uh, mapataas uh, na may uh, baka sa ano, parang may in incentivize, may uh, a certain amount na kapalit. Okay, may madali salita guys, may bayad. Uh, if you would like to know uh, how you can help uh, prevent invalid traffic, you can uh, visit this article. Ayan guys, may uh, binigay siya sa atin na article at ating pong uh, pasyalan yan. At okay guys, andito na tayo sa article na kanyang uh, binigay. Uh, basahin po natin para sa inyo. How you can help to prevent invalid traffic. Okay, at, uh, AdSense, uh, AdSense pub, uh, publisher are uh, ultimate responsible for the traffic on their ads. Okay, and yan guys, uh, for uh, this reason, it uh, is critical that you uh, diligently monitor your ad traffic to ensure that your account is comply, comply, uh, compliant with our policies and uh, not uh, accruing uh, invalid traffic. If you notice something suspicious about uh, following the tips below, you're welcome to notify us. Ayan guys, may ano siya ha, may puntahan sa yung article. Ayan, may notify us. Ayan, yung naka-arrow na yan pataas, yan po ang uh, sinasabi niya. Ang atin naman guys, pagkakaintindi dito ay uh, uh, AdSense uh, publisher are ultimately responsible for traffic. Uh, baka sa ano yung sa ads natin, yung sa AdSense natin guys, diyan, diyan minomonitor ang ating uh, hindi maayos na pagpanood ng uh, ating uh, video. AdSense policies, uh, policies and uh, beginner guides, Ads, AdSense program policies, AdSense, AdSense terms and condition, and uh, Traffic Quality Resource Center. Ayan po ang mga ano. Okay, tips to uh, help you prevent invalid traffic on your ads. Okay, at uh, puntahan po natin yan para po sa inyong kaalaman. Uh, tips to help you prevent invalid traffic on your ads. Understand your ad traffic and site vis visitors. Break down your traffic uh, report into meaningful segment using U R L channel, uh, custom uh, channel or ad or ad uh, unit, uh, ads unit. Mm. This will help you uh, gauge how changes to traffic sources and implementation can affect your uh, ad traffic. Okay, uh, use uh, Google Analytics to get detailed information about your site be visitor and, and be on the lookout for any sus- suspicious uh, behavior. We do, where do my uh, user come from? Ayan, other uh, geographically or on the web, which pages do they view in my uh, site? Learn how to understand your traffic. Okay guys, at ayan, uh, medyo uh, sabihin mo natin guys, medyo uh, tayo po ay uh, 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 hindi hindi talaga rurok ang uh, bawat uh, bawat salita dito sa article na ito. Pero ang atin lang naintindihan, alamin natin ang mga uh, uh, imomonitor natin ang mga uh, nanonood sa atin, kung yan ba, uh, for example guys, uh, nasa atin na lang, nasa atin na lang. For example, kung alam natin na tayo ay piniplay sa computer. Kasi guys, uh, any computer works, nakalagay naman yan sa ano natin, sa tawag nito, sa ating uh, uh, community guidelines. At uh, yan naman ay uh, nandyan yan dyan, at uh, talagang nakabungad dyan na any computer works guys ay bawal. Any computer works na without interaction, ibig sabihin na wala siyang galaw, na automatic as in artificial, sinasala po ng AdSense yan. At uh, uh, kapag uh, tayo po ay uh, napatunayan na uh, baka ano, repeatedly na talagang ginagawa sa ginagawa natin sa channel natin yan, may mangyari sa atin, may mangyari sa ating channel. Halimbawa, uh, tayo ay nag-a-apply, yan po ay madideny. O halimbawa, tayo nagba-viral, masisilip yan guys na masisilip. Kaya iwasan po guys, um, uh, anuhin natin na uh, iwasan natin na tayo ay magpa ano magpa uh, play ng uh, sa computer o kaya sa cellphone, yung mga baka sa ano, yung mga, kasi nadidetect yan guys, kahit ano gagawin natin, matalino po yung YouTube. Yung YouTube matalino po. Hindi po natin abot ng ating uh, uh, simpleng pag-iisip ang mekanismo kung paano po ni YouTube inaano yan. Kaya ka, sa, uh, ang, siguro ang maganda natin gagawin dyan ay uh, umiwas na lang. Kaya binibigyan po tayo ng uh, uh, clue kung paano natin iwasan. Okay guys, at proceed po tayo. Ito guys, napakaliwanag dito sa may article na to ha. Don't click your own ads. Ayan. Uh, even if you think it is okay to do so. Iwasan daw na i-click ang ating ads. Kahit uh, alam natin na pagkakaalam natin safe yan. Iwasan daw natin. Even if you're interested in ads, an ad or looking for its uh, destination U R L, U R L, clicking your own ads is still prohibited. Ayan, napakaliwanag guys. Bear in mind that even when we filter clicks on your own ads, we don't ignore those clicks completely. Ayan, if the if it is appears to us that a publisher has been clicking on his own ads to inflate his earnings or uh, advertising cost, we may disable the account to protect our advertiser. Okay, napakaliwanag guys uh, sa ating pagkakaintindi. Iwasan po natin mag-click ng ating sa ating uh, channel at tayo mismo mag-click ng ating mga ads sa ating uh, channel. Iwasan po at uh, yan po ay napakaliwanag dito sa paliwanag dito guys. I-review nyo na lang, nakas, na, nasa screen yan guys. Double and triple check your implementation. Some publisher are a custom implementation that may have unintended consequences on their ad request. Make sure that your ad implementation conform to our ad placement policies and has no programming error. Also, check your ads in different browser and platform to ensure that they work as um, as you expect. Ayan guys, at uh, yun um, sa ating ma maiksi na paliwanag dito sa article na to. Uh, yung ads natin guys ay uh, baka sa ano, talagang uh, importante at yan po ay uh, uh, laging uh, tinecheck ni uh, publisher, ni advertiser pala, ni advertiser at uh, si Google AdSense, si Google ay uh, pinoprotektahan ang kanyang advertiser. Kasi si, si advertiser ang nagbigay ng ads. Pinoprotektahan daw ni uh, AdSense ang kanyang advertiser. Yun po ang ating uh, maiksing paliliwanag dyan. Okay, go, go po tayo, go po. Ito po, at uh, some uh, publisher are uh, custom implementation that may have uh, unintended consequences consequences on the uh, ad request. Make sure that your ad implementation conform to our... Ay, nabasa na natin to guys. Nabasa na natin yan. At uh, proceed tayo sa kabilang uh, uh, article. Okay guys, at uh, parang bumalik tayo dito kanina sa unang sinabi nga natin. Um, pero siyempre nakalagay yan dito at uh, naka, nasa screen. Invalid traffic is any activity on your channel that doesn't come from a real user or user with genuine interest. It can include fraudulent, uh, artificial, or even unintentional ways to boost ad revenue for uh, videos, among others. Example of invalid traffic on videos include, ayan guys, uh, automated or, ay hindi, uh, parang nabasa na rin natin yan kanina. Kaya i-review nyo lang guys yung ano na to, ang uh, portion na to, at uh, ilagay natin dyan sa screen para i-review nyo na lang. Ayan, uh, proceed tayo dito sa kabila. Our system analyze traffic to your videos to, ter to determine whether it's valid or invalid. Ayan guys, napakaliwanag ha. Regardless of where or how the traffic originated. Ayan. It's uh, important that we quickly address invalid traffic to keep the platform working for creator, advertiser, and viewers by continuing to protect our advertiser system. Ayan guys, yung sinasabi natin, against invalid traffic, advertiser can continue to be confident investing in the platform which help creator to monetize the great content that they produce. Uh, sometimes creator may find that uh, their channel are uh, affected by invalid traffic. Okay guys, um, ayan, uh, gaya nga sinabi natin guys, medyo mahaba, uh, makapag uh, ano tayo ng napakabang, napakahabang oras. Kaya guys, nandyan sa screen, atin pong uh, iwanan yan dyan at uh, bahala na lang po kayo mag-review dahil napakahaba po, mauubos ang ating oras. Okay, at uh, okay, at uh, bumalik lang, bumalik lang ang uh, ating uh, ano.
Okay guys, at uh, masyado na mahaba ang ating oras at uh, ang ating uh, layunin lang naman dito ay uh, para guys inyo ma, uh, malaman, lalo na po sa mga baguhan, na ang uh, pag uh, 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 panood ng ating video na baka sa ano uh, artificial o kaya may halong pandaraya ay hindi talaga uubra guys. Uh, kaya baka sa ano, uh, mas maganda na rin yung uh, nakasiguro tayo para uh, ang ating pinaghirapan ay hindi mauwi sa wala. Dahil uh, baka tayo ay nagmamadali na ma-monetize, tayo ay magpa-play sa computer, tayo ay magpa-boosting. Napakaliwanag guys na sinasabi po ng uh, uh, Google support, ng YouTube Help na hindi po talaga uubra yan. Kaya para maiwasan, uh, tayo po ay uh, ano na lang, simpleng mag-upload ng mga video na talagang uh, pag-isipan natin ang ating mga i-upload video na yan ba'y uh, uh, panoorin o kaya sa uh, hindi man mapanood ngayon pero sa in the near future talagang uh, uh, mapapanood kung ito ay uh, uh, puno ng impormasyon, ito ay makukuha ng mapupulutan ng mga aral. Ma maano talaga yan guys, talagang uh, mapanood talaga yan. Kaysa doon sa baka sa ano, uh, nag uh, ano tayo na kahit ano na lang mag-upload tayo at uh, baka sa ano talagang idaan natin doon sa mga palaka pabilisan. Uh, kahit anong bagay guys, pagbibilisan walang epekto na maganda. Kaya sana guys, uh, uh, ano natin, uh, uh, namnamin natin ang uh, sinasabi ng uh, mga article na to at uh, uh, sundin. Uh, nasa atin lang naman yan kung kayo ay susunod o hindi. Ang importante, tayo ay nakabigay ng konting impormasyon po sa inyo. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood at uh, kung halimbawa nagustuhan niyo po itong video na ito ay maaari lamang po na mag-subscribe, uh, like, uh, share para po sa uh, uh, maipaalam pa natin sa ibang uh, mga uh, nag-YouTube. Uh, Okay, hanggang dito na lamang at maraming salamat sa panonood guys.